Hi guys! Good day! So it's been a while hindi tayo naka-vlog dito sa farm kasi after the show ng Surigao, uh, meron tayong mga malakad. So I have my batchmate na nakauwi from Korea. So sinamahan ko siya for two days. So ngayon, nandito na tayo. Today is Monday. Happy Monday everyone! Happy uh, pagpasok na naman ng work at school para sa mga bata. So walang katao-tao dito kasi puro engkanto ang nandito. <laughs> Charot lang. Wala kasi sila Brenda nandun sa ano, sa um, phone shop. Mag <laughs> prenda na naman siya ng mga alahas. Ayan, so let's have water. Okay, ang red horse na ang naadan niya. And uh, kasama si Scarlett, si Bruno at si hindi katok. Ah, si Argel. Hindi ulit si. Ay natin si Argel ato dito ya Brenda. Mm. Paloma si wala na pa siya pasok kasi siya ang may nagmamay-ari ng kumpanya. Siya ang tagapagbana kaya kahit anong day at ar or araw, pwede siyang bumabsent.
Pahinumdom.
Pahinomdom. Yeah.
Sa iro na lang bahay.
Sabi na tayo. Hala, lain kay ko. Kaon pa ba yan may iro ng mukha?
Pwede ba kani babahaw gahapon na?
Ay, awa! Ano nga? <laughs> Kaysa kasi lang tayo. Wala ko expect. Asa na? Kay, sorry kay for my words. So nakaka-happy dito guys kasi walay ice, diba? Kasi dito sa ano, meron ng sampayan. Ah, uh, di ba? The sampayan of love and care. Mm. So <coughs> sila lang nag-install dito kasi meron silang mga sobra-sobra na ano na install na sila yung gumawa. May sobra-sobra silang mga ano ba, metal yan. So ginawa lang ng mga taga-farm staff. So puntahan natin yung pool kasi nag-drain si Brenda dahil kahapon ang dami ng tao. It's Sunday kasi kahapon. It's Sunday, <laughs> Sunday kasi kahapon kaya maraming naligo, maraming nakiligo sa pool at ang dumi-dumi daw kaya dinirain niya para malinis. So let's see the pool status. Na ang ating function hall. Meron magkakasal dito ngayong seven. So mga six, meron mag ano sila, mag-set up na sila dito. Yan oh, pakainit na. <laughs> You know. Yan. So sabi din rin, pero ngano gipatulo pa yapon eh. So naglinis sila kanina ng pool. Yan. Akala ba ko na nag-drain? So ayun ang pool. Ganda na tignan pag may ano, may tiles talaga, no. So good to know na nagka-tiles talaga. Ayan. So pinatubo din siya. Abi na kog kuan. Abi na kog tawag nito, enough to drain. So yung bangko nandito na.
Meron tayong salbabida. Sila mga buslo, tapos yati. <laughs> Mga salbabida ha, be. Ah, tanawa, tingnan ko palagi. Mga kuyos na. Mga huyos. Ayan. Meron din dito. So this is for rental. Ah, di ba? So mayayari ngayong eight, uh, mag, mag mini mini program kami. So just like the opening lang dyan, tapos after ng ano, um, opening kain, tapos while kain, pwede mag-swimming din, magbabanda sila. So pwede magbanda-banda. Yan. Yan na. So the shower area. Ah, taganda na tingnan yung mga African talisay na malaki na para makashed talaga. Pwede na mag-shed siya doon. Meron ng mga uh, chairs, pwede dalhin doon sa kanang ilalim para makashed. Para kasi oh, ang init talaga na panahon. I don't know the heat index. What happened? Eh, mga forty-one to forty-two man to eh. Simbak ko. Yan, so good luck. Keep hydrated everyone. Drink water every day. Sa akin oh, silipon na at inubo. So maliligo tayo mamaya sa ilog. Oh, yung ilog na malalim na ngayon. Di ba perfect na? <laughs> So let's go. Yung mangyayari, um, <coughs> gusto na ni Brenda simple kasi we all know na and Brenda can't deny also the fact na na-drain na talaga siya sa pera ngayon. So ngayon pumunta sila ng siya para magbenta ng alahas. So sabihin ko sa kanya, huwag na siguro bongga ng bongga ng pagpakain na tayo ng kahit isang baboy tapos isang lechon, ano pa. Yung hindi na yung kaya ng birthday niya ng Rapi Super Rami. Sabi ko nga, kahit tayo tayo na sila kumain, oy, yung banda dahil. Um, wag na seryoso, super ano, para hindi na super magasto kasi ang laki ng gasto niya sa pool. Tapos after sa pool, um, ang nakalaki kasi sa pool is the labor, no? Grabe ang labor, oy. Yung paghakot ng mga ng mga balas o mga bato ba. Yun talaga ang pinakamahal, no? Kung nagpapagawa talaga ng bahay, labor talaga ang pinakamahal. I don't know, para siyang half sa um, total amount na pinurchase mo na mga gamit. You know, wala. Nalimot ko ba picture, picture, pictures ako eh. <laughs> So guys, pag walang magawa ang mga akla, talagang lalabas sila dito. Yan. So, laba-laba. So, itong washing na binili ni Bruno na napakaliit. Sana yung malaki para ano. So, walang magawa kundi yan na lang. Yan. The washing. And then tubig na source. So, wala ma... <laughs> Nalalaban na na talaga <laughs> para merong gagawin. <laughs> Ang hirap, ang ganda pakinggan ng ano, tinig.
Kalingaw miglaba wala man may bato na umana ang didto pag drain no.
Oh, wow, gali.
Laay
Nalimpyo na niyo kanina dahil ang pool.
Oh, gani gani.
Ang ganda na to. Ganda nito oh. Yan, ganda ng gawa ng J four.
Ha? Oh, oh paga.
So let's eat guys. So meron tayong itlog, toyo, and another itlog. Itlog na boil. Ito talagang kung ni Brenda kasi. Ito yung breakfast lang niya.
Ako, I don't really don't know why, pero
Wala siya nag wala man si kuan gabi nag-uban. Wala si madam nag-uban gabi.
ganda. I don't know why, pero talagang love ko ang mga itlog kahit anong luto. Na babol, ma sari-syrup, ma ano pa man siya. And ngayon guys, ay pupunta tayo sa gilid ng farm. Dahil nga sabi is mag ano tayo, mag update tayo dito. So ito yung update ng gilid namin sa um, garden. Ah, luya! Wow, may mga kuha na ng luya, oh. This is luya. Oh, ito natin to ha. Then let's gonna smell this. Kasi ang bango kasi ng luya. Luya at ano, tanglad ang yan, mabango ang dahon. Mm. So, kapayas na wala pang bunga. We also have here. La, nagbasok din sila dahil. Kangkong! Ang ating andaman. Ito ang mga okra. Ah, nagtanim na pa sila okra. Mm. Another kangkong. Ito maganda yung Chinese kangkong. Ito yung magandang kangkong for me. Masarap talaga kasi sa katong maluag ba? Ay, maluwag. Itong malaki ang dahon ba? Wala ni oh. Yun ang nasasarapan ako. Parang Chinese kangkong. So dito na tayo sa fish pan kasi may nagsasabing wala na daw kaming isda. Excuse me. Meron pa po, pero konti na lang. <laughs> Ayan. Let's try to visit here. Ayan. Ayan. Oh, di ba may mga fish fish pa dyan kami. Kahit konti lang. Oh. Isda din. Ito yung tinatawag naming um, African jackfruit. Ayan. Oh, mga maliliit, mga maliliit. Ito, sinako na siya para hindi mag insektuhan. How to kapayas? What to mga kapayas na mo dani? Giputol ito kapayas eh. Ayan, nandun sila. Mga fishes in the ocean. Na. Wala. Ay, ayun kapayas. Ayun. At meron din kapayas, kami kapayas ano sa grotto. So, la, oh, ganda na tignan. Napakainit talaga guys kasi oh, na hindi na siya puno yung tubig dito ba. Nakikita na yung pipe doon sa, sa drain. Ayan. So talagang napakainit din ng panahon. Pa, pagkala nila bahugan sila basta nagpupuntahan sila sa akin. Ayan. So the garden, the dry garden, and the mumunting mga isda na lang. Ano yung black kaayo? Tsada na ng mga tilapia, kaya mga black kaayo na black na ay merong orange, merong orange black, basta. Ganda ng mga variety nila, mga kulay-kulay.
Ang dogs namin. So, thank you for watching. Just the update lang. So, excited kami. Ngayong eight kasi, mag-anniversary na ang farm. So, laban!